My puwet is
Tagal na ng biyahe natin. Ilang oras na biyahe natin?
fourteen hours na.
fourteen hours na.
I know. Kasi nine o'clock. Nung nine o'clock, twelve na. Anong oras na ba?
Hmm. two, two P M?
nine, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen?
sixteen hours na? Ba, sixteen hours na magbibiyahe. Grabe.
No, seventeen hours. Kasi oh, oh magti-three na, magi eighteen hours na.
Grabe. ten hours na kami nagbibiyahe. Yan, nahiningil kay Koy. Nahiningil kami senior daw.
Ha? Ano yung bayad ba? Ha? Ano yan? Magkano ba?
thirty?
Magkano? thirty lang, diba?
Boss ito senior.
Walang I D.
Ikaw? <laughs>
Hulog kita sa dagat. Pakain kita sa mga ano.
Wala rin bayad to. Senior.
Sa'yo. Sa'yo doble kasi mabigat.
Magkano, magkano ka? thirty?
thirty.
Ano daw yan?
Ay, akin na baka maitapon mo. Bakit ka? Bakit hindi mo tinapon? Huwag, ayoko niyan. Gusto ng buo.
Ano yan?
Binibigyan ako fifty. Sabi ko gusto ko buo.
Environmental.
Ay, yung sukli. Nanay, hindi mo na ako nakuha yung sukli ko dun sa kinuha sa atin na person. Na-export ako.
Sayang, magkano yan?
Ha?
Ano nakalimutan mong sukli?
Ang pangit ng mata ko. Kalimutan ko paano nakarinig ako ng pangit na boses.
Hmm, tagal mo kasi yun. Kalimutan mo tuloy.
Tara na, alis na!
Hmm?
Mumuni-muni pa ako yun.
Toy. Toy. Fast cut daw tayo eh. Ba't may dala kang laptop? Nagwo-work from home ka? Work?
Work from Samar.
Work from Samar? Asan yung fast cut? Andun. Sasakyan, Tikoy.
Ang bagal niyong mag-ina.
Huh? Tignan mo naman yung kasama natin, oh.
Pati ikaw, Winju. Doon pala sila ate sa likod natin.
Kaya, kaya tayo naiiwan eh.
Kaya ka naiiwan, ang bagal mo.
Yan ang fast cut. Ayan na siya. Sasakay na siya.
Tara na!
Ah, paano, paano, paano?
Tara na!
<laughs>
Sa fast track, lagi kang nahuhuli.
Ayan, oh, ayan, oh. Pwede palang ganyan, oh, motor. Motor tayo next time, oh. Ano?
Ayoko nga. Sa bus nga, sakit sa puwet, yan pa kaya.
Pagod niyan. Sa, asan ba yung fast cut dyan nakasulat? Tanong mo yung guard. Eh, tanong mo yung guard kung fast cut yan. So, ito, ito yung fast cut, no? Ah, ito. Fast, nga, fast cut nga. Huh? Baka mali eh. Oh. <laughs> May senior. Ayaw kami. May elevator eh. Kai. May elevator for... May elevator. Ha? May elevator naman for P W D ah. Ayaw gumamit. Ano? Oo. Kai. Daming pasahero din ano? Sakto lang.
Sakto lang.
Fast cut to, di ba?
Oo.
Fast cut. Ibig sabihin,
Parang D L T B passengers lang ata ito ngayon kasabay na.
hmm, ibig sabihin mabilis to.
Hindi, ito yung fast na medyo nahuhuli.
Pusa to eh.
Mahaba buhay.
Tama ba buhay?
Excuse me. Ano sasakyan natin, oh? eleven thirteen. Andun? Tara. Ano? Dapat nagpa-wheelchair ka na lang eh.
Possible. <laughs> Para lang namamasyal sa crossing.
Parang ano?
Parang namamasyal.
Para daw namamasyal. Kakatawid lang namin galing galing Matnog Matnog Sorsogon.
Good luck sa another six to eight hours.
And nandito na kami sa Allen.
Allen, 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 Allen.
Allen, Northern Samar. Another six hours, huh?
six to eight hours.
six to eight hours daw ang biyahe ulit. Go hanggang Borongan na. Bye. Hmm. Ano oras na? Ano oras na? nine? nine P M na. two hours din ano? Mm, two hours din ang biyahe from Allen. Iwan ka na! <laughs> Pabili-bili ka pa ha? <laughs> Ayun na. Ikaw na lang naiwan. <laughs> Iiw-, may iwan ka na nga. I-shake ka pa.
Ha?
May iwan ka na.
<laughs> Buti nakita ko yung driver na sumakay.
Welcome to the beautiful province of Eastern Samar. Sabi, sundo namin. Saktong anong oras na? It's alas dos. Oh. Kay.
Internet.
Ano pa sila oh. Sino ba to? Ay, nasa lag-, lagpas. Nasa lagpas. Oh! Sabi mo lagpas! Tara. Yeah. <clears throat> Lagpas daw.
Bayot. May angkay ay. <laughs> May ang bayot. Ah, so sila. Patron na. Oh. Ko pa yung sabong oy. Dire diretso nga to. Yung mga sabong oy. Ang gamit. Si Senior. Sen Ayan oh. May inumin na dito. May inumin na dito. Ano, kumusta ang biyahe mo?
Naku, ubos mo na agad yan. Wala pang piyesta.
Oh, ayos ng bahay. Okay, oy. Okay ang balay. Balay ni Angkay. <laughs> Ah.
Nasa labas yung ano.
Ang balay ni Angkay. Okay, oy. Hmm. Maupay nga patron.
Grabe yung hagdan, oh. Tuwid na tuwid eh. Oh. Ah, kaya. <laughs> Ano ba, kaya? <laughs>
Si Aaron at si Ate.
Nahara na. Ano? Eh, may isda oh.
May isda, pwede tayo manguwi.
Ayun, asa na, asa na. Hindi ko makita yun. Go, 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 go. Eh, sabi mo, let's go.
Let's go!
Sabi mo, mag-vlog ka. Sabi mo, hi.
Hi guys, nakikita niyo ba to? Yan? Hindi sa akin yan. Makikiligo lang tayo.
Lahat, lahat ng lupa nakikita mo. Ha? Lupa?
Lupa!
Ayun, may isda oh. Ang linaw oh. Oo. Let's go.
Yan ang mangrove. Yan ang mangrove.
Ang, ang ganda na nga eh. Tinaniman nila eh. Oh. Puro mangrove eh. Mag-TikTok kaya kayo? Pareho kayo oh. Be. Pareho kayo ng size ni Tita ano.
Ay,
<laughs> Pareho kayo sexy oh. <laughs> Oh, ang linaw oh. Oh, sarap magligo. Hmm.
Wag!
Ah, game. Game.
Ibaw!
Sige, ikaw. Yeah. <laughs> Let's go. <laughs>
Ako din.
Ikaw din? Be, ikaw. <laughs> Oh, game. Game. <laughs> Mag magkakarera ka mo. Hmm. Oh. Lumilitaw kayo ah. <laughs> Be, nakalitaw kayo ah. <laughs> Oh, ito mo si auntie oh. <laughs> Sige, iwan ko na kayo. Bahala kayo dyan. Ah, may pating doon, oh. Sige. Ano? Iwan ko na kayo. Bahala kayo.
Bye!
<laughs> Nagbabay ka pa, ha?
Bukas pa kami aahon.
Ah.
Dito kami natulog.
Sige na.
Oh.
<laughs> Okay, Mati Adel. Go. Ang hirap naman ito. <laughs> Gapang na eh. Uy. Ang hirap. <laughs> Oo. Ano ito, Ton?
Pating.
Ay, si Bol! <laughs>
Alas tuhay mo eh. Kinalaban na.
Oh. Ay.
Nasasanip na kamo gatiyan ni. Inalasan na kalbin kumanda. Napakahasa sa kaya.
Si Uncle. Ay.